Alas 8:30 ng gabi noong Linggo, August 3, kita ang babaeng ito na nakahandusay sa lupa sa gitna ng kumpol ng mga tao. Ang babae pala nahulog mula sa sinasakyan nitong pod sa Ferris wheel sa taas na 10 talampakan.
Sinecure po nila yung tao, then tumawag sila ng rescue members ng LGU Lal-lo at itinakbo yung biktima sa hospital po.
Sa imbestigasyon ng PNP Lal-lo, ipinatawag nila ang operator ng Ferris wheel at dito nadiskubreng naka-lock naman ang safety seat bar sa kinauupuan ng biktima.
Siyempre, kapag ka sumakay yung pasahero, iikot yan yung Ferris wheel. Pataas ng pataas. Hanggang sa nung makaabot ng mahigit kumulang 10 talampakan ay dumungaw itong biktima sa baba, nahilo, and then nadulas. Kaya nahulog, then bumagsak po.
Nagtamo ng sugat sa ulo at nabali ang tadyang ng 18 anyos na biktima. Pero sa kabila nito, mayroon pa rin daw pananagutan dapat ang operator ng Ferris wheel.
Kaya dapat nagkaroon din siya ng pinagsabihan yung mga pasahero na mag-ingat.
Makapagnakan? Conscious ka met niya.
Sa ngayon, nagpapagaling na sa pagamutan ang biktima. Wala pa namang isinasampang kaso ang pamilya ng biktima laban sa operator at nakatakda pa silang mag-usap kung idadaan na lang ito sa areglo. Charles Nicolimon, RNG News.